Sobrang ganda na sana ng pwesto na to para sa alaga kong bibe na si Adobo. Dito malaki ang pwesto niya, hindi masikip at pwede siya magpabalik-balik. Pwede rin siya magtakbo-takbo dito dahil sobrang luwag. Wala din problema kung umipot man siya dyan o magkalat o kung ano man gusto niyang gawin. Kasi katabi lang naman ito yung gripo. Isang pasirit ko lang tanggal agad yung mga kalat, mga kanin-kanin niya at yung mga ipot niya. At mula naman dito sa loob ng bahay ko, anytime pwede ko siyang masilip dito sa bintana. Oras-oras ay kaya ko siyang bantayan. Makikita ko pa kung ano mga ginagawa niya. Tuwing umaga nga trabaho namin lagi dito ay magtinginan. Kaso ang problema nga lang dahil tag-ulan ngayon, lahat ng tulo na tubig galing sa bubong ay diretso sa kanya. Nababasa kasi siya at nilalamig at ayaw ko naman magkasakit. Wala pa kasing alulod tong bubong namin para sana hindi siya matuluan. Kaya ngayong araw ay gumawa ako ng paraan. Mula sa likod ng bahay namin dito naman sa unahan. Pagkatila na pagkatila ng ulan, nagpagawa agad kami ng bubong dito. Yes po, para lang sa bibi, nagpagawa kami ng bubong. Dahil dito ko na siya ililipat, maglilinis muna ako. Dito kasi nakatambak yung mga gamit ni Boy Ubo para sa mga isdaan niya. At dahil nga magbabawas na kami ng mga gamit, meron kami ditong estante na may aquarium na binibenta. Mura-mura lang sa pagkakalam ko, one five yata yan. Syempre kasama na tong mga aquarium. Hindi lang yan isang layer, hindi lang yan dalawang layer, tatlong layer yan, di ba? Napakasulit na para sa one five. Yun nga lang, mabigat. At kayo na nga din palang bahalang kumuha dito kasi sobrang mura na nito. Good luck na nga lang pala sa pagbubuhat. Speaking of pagbubuhat, magbubuhat na sana ako ng mga gamit. Biglang meron dumating ng mga magpapapicture. Buti nga at hindi pa ako nakapagsimula kasi fresh pa ako. Salamat sa inyo kasi kahit hindi naman kami sikat, meron nagpapapicture sa amin. Thank you sa suporta. At syempre gusto ko maging inspirasyon sa kabataan, kaya kailangan maging masipag. Eto nga at isa-isa ko nang binubuhat yung mga mabibigat na gamit ni Boy Ubo palabas. Kahit gamit to ni Boy Ubo, nahihiya ako magpatulong kasi nga pagod si Boy Ubo. Pagod siya galing computer shop. Madaling araw na lagi umuuwi. Mga bata, wag niyong gagayahin yun ha. Control control din pag may time. Ito nga pala pinakahuli kong binuhat. Napakabigat, isa pa estante para sa aquarium ni Boy Ubo. At dito nga pala, madali lang din maglinis dahil meron din isang hose. Isusuot ko lang dito at okay na. Kaya kahit magkalat-kalat ulit yan ang bibi ko, mag-ipot-ipot, isang siritan ko lang ng tubig. Malinis na agad at diretso na sa kanal yung mga kalat. Syempre, hindi naman pwedeng sirit-sirit lang dahil lilipat ang bahay yung alaga ko. Sinabunan ko din yung tiles na yan at winalis-walis ko pa. Syempre, yung alaga ko kahit bibi yan, hindi ko yung tinuturing na alaga. Tinuturing ko na rin yan na parang pamilya. Kasi ganoon naman talaga dapat, di ba? Kaya yan, bago siya lumipat, gusto ko talaga ay sobrang linis na malinis. At dahil second floor tong bahay na lilipatan niya, syempre kumuha ko ng hagdan para pwede siya magbalik panaog, balik panaog. Masyado din kasi mataas to, hindi pa siguro niya to kaya liparin. Pati hindi ko pa siya nakikitang lumilipad. At dito naman sa sulok ay maglalagay ako ng isang batya. Alam naman natin na mahilig sa tubig ang mga bibi at mahilig silang lumangoy. Kaya itong batya na to ay pupunuin ko ng tubig. Syempre maglalagay ulit tayo ng hagdan, baka kasi hindi niya kayang abutin yan. Hindi ko pala masyadong nililaman yung tubig kasi baka hindi pa siya sanay lumangoy. At eto na nga yung ginawa natin swimming pool para sa kanya. Para mapag-swimming siya, tutungtong lang siya na sa hagdan at tatalon na siya dyan sa swimming pool niya. At tatalon lang din siya pag ahon. Eto nga at buhat-buhat ko na nga pala si Adobo. Pakiramdam ko nga hindi na siya sanay na binubuhat siya kasi nga hindi na siya baby. Sabi niya kwak kwak kwak. Ibig sabihin no, malaki na daw siya. Pagdating sa bahay niya, dahan-dahan ko nga pala siyang binaba. Nag-observe-observe nga muna siya kasi pakiramdam ko ay naninibago siya. Siguro ay naliliitan siya pero sabi ko pansamantala lang naman to. Kapag hindi na umuulan eh pwede ko na siya ibalik sa dati niyang bahay. Dahil sabi ko hindi namin siya tinuturo ng iba. Kung anong ulam namin yun din ang ulam niya. Ito nga ulam niya ay adobo. Kaso masyado siyang excited, sabi ko saglit lang, hihimayin ko muna. Siyempre adobong manok to, meron pa tong mga buto-buto. Kaya bago ko siya pakainin, ilis ko muna yung mga buto. Mahirap na baka kasi masamid siya eh, di ba? Pinagmamasdan ko nga siya habang kumakain. Hindi siya tulad ng ibang bibi na sobrang lumamon. Siya nga pala ay maayos at malinis kumain. Kaya kung makikita nyo, ang linis-linis niya. O di ba, happy na si Adobo. So yun lang muna. Thanks for watching. Bye-bye! Yeah!